Yan lang mga lodi. Gagarahe tayo ng maaga nito mga lodi ko ay. Nawala yung ilaw natin mga lodi. Baka pundido. Nawalan tayo ng ilaw mga lodi ko ay. Yan o. Buti na lang meron tayong harang. Pati brake light nawala. Oh. Kaya bukas mga lodi ko ay, tirahin natin to mga lodi. Nakailaw, ang hirap magbiyahe ng walang ilaw.
Tomorrow.
Good day mga lodi ko ay. Titirahin na natin itong ating headlight mga lodi ko ay. Kasi kagabi maaga tayong gumarahe, mga alas 7, mga alas 7. Nawalan tayo ng ilaw mga lodi. Kaya delikado yun mga lodi ko ay. Kasi ang hirap magbiyahe ng walang ilaw. Kaya ngayon mga lodi, tirahin na natin to. Hindi ako electrician ng motor mga lodi, pero titingnan natin kung kaya. Pag di kaya, dadalhin natin sa electrician, sa mekaniko, diba? Go na mga lodi ko ay.
At yun na nga mga lodi ko ay, tinatanggal ko na ang ilaw. Kaya lang ang problema,
paano pagtanggal? Yun.
At yun na nga mga lodi ko ay, natanggal ko na yung ilaw mga lodi. Kaya lang mga lodi, parang hindi naman siya pundido mga lodi ko ay.
Mga lodi, mukhang hindi siya pundido mga lodi oh. Kasi hindi pa naman siya putol eh. Baka may ibang diferensya, pero testingin natin mga lodi kung okay ba to. Ang tanong, wala akong tester.
Huh?
Yan. Pero meron akong wire. Eto mga lodi oh. Subukan natin mga lodi ko ay kung iilaw siya sa baterya.
At yun na nga mga lodi ko ay, eto, pinag-aaralan ko na to mga lodi. Para baterya na ito ng laruan mga lodi ko ay. Pero ngayon mga lodi, tingnan nyo, umiilaw yung dalawa, yung high saka low. Ibig sabihin mga lodi, wala siyang problema.
Ibig sabihin mga lodi, hindi siya pundido. Okay. Electrician na ako.
At eto na nga mga lodi ko ay, pumunta ako dito na may mga wire mga lodi at napansin ko tong wire na to mga lodi ko ay.
Meron siyang tama oh. Ayan siya oh. Dalawang kulay itim.
At yun na nga mga lodi ko ay, para siyang naiipit mga lodi, medyo maluwag na rin siya. At hindi lang yun mga lodi, napansin ko rin na parang may carbon yung lagayan niya ng ilaw mga lodi. Kaya ayan, nininit ko, tinanggal ko yung kulay itim mga lodi ko ay. Kaya pagkatapos nito mga lodi, subukan natin mga lodi, baka dito na nga may problema. Yun lang mga lodi ko ay, kanina hirap ako magtanggal, pero ngayon hirap din ako magbalik.
Yun. Oh, ayaw.
Ayun. Okay, good. Okay, nakabit na. Ngayon, tingnan natin mga lodi, umiilaw siya. Ha? Yun lang lodi. Meron siyang high pero wala siyang low. Meron siyang high beam pero wala siyang low beam. Maganda palaging naka-low para di nakakatilaw sa kasalubong.
At yun na nga mga lodi ko ay ibabalik ko na lang itong ilaw mga lodi. Meron naman siyang high beam mga lodi ko ay kaya makakabiyahe naman ako. Kaya ito, ibabalik ko na lang to at lalagyan ko ito ng tape mga lodi kasi maluwag siya mga lodi ko ay.
Lagyan ko lang silang tape. Tumatama siguro yung kanyang ano mga lodi. Hirap lodi pag walang ilaw. Pag bumabiyahe, lalo pag gabi. Yung pakiramdam mo eh, babagay ka ng mga kasalubong. Nakakatakot. Wala kang kalaban-laban. Okay na, okay na yan.
Okay na mga lodi ko ay, may parto tayo mga lodi. Papakita ko sa inyo kung paano ko ginawa yung brake light mga lodi ko ay. Pero sa ngayon, biyahe-biyahe muna tayo mga lodi. Wala pa tayong panghapunan mga lodi ko ay.
6.5 hours later.
At eto na nga mga lodi ko ay, time check tayo mga lodi. Mag-aalas 6:30 na ng gabi mga lodi. Hindi ako mapakali mga lodi kasi wala akong low beam. Kaya eto mga lodi, binuksan ko ulit at tiningnan ko. At yun na nga mga lodi ko ay, nakita ko yung isang wire putol na. Hindi ko na siya na-visual mga lodi kasi madilim. Hindi nyo rin makikita mga lodi. Pero ito, kinabit ko na lang mga lodi. Kailangan niyang ihinang kaya lang wala tayong panghinang mga lodi ko. Kaya tape na lang ang ginamit ko. Pangsamantagal mga lodi ko ay. Kaya ito mga lodi, testingin na natin. Baka meron na siyang low beam. At yun na nga mga lodi ko ay, meron na siyang low beam mga lodi ko ay. Kaya ano pa nga ba mga lodi? Kakabit na natin to mga lodi ko ay para makita natin ang the moment of truth mga lodi ko ay. Eto na! At eto na nga mga lodi ko ay, meron na akong high and low beam mga lodi. Kaya ano pa? Hanggang dito na lang mga lodi ko ay. Bye-bye! Boom!